Report.
Bumagal at bahagyang lumakas ang Bagyong Bising habang nasa karagatan ng dulong Hilagang Luzon. Namataan ngayon ang sentro ng bagyo sa layong 280 kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan. Taglay na nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 55 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot sa 70 kilometers per hour. Mabagal itong kumikilos pa kanluran, timog kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Dahil dito nadagdagan pa ang mga lugar na nasa public storm signal number 1, kabilang ang western portion ng Babuyan Islands, western portion ng Ilocos Norte at northwestern portion ng Ilocos Sur. Direktang apektado ng bagyo ang malaking bahagi ng Northern Luzon, kaya asahan ang malalakas na pag-ulan ngayong araw hanggang sa weekend. Inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong araw ang Bagyong Bising, pero muling papasok sa bansa bukas at magiging tropical storm bago tuluyang lumabas ng PAR sa Lunes. Samantala, hanging habagat naman ang nakakaapekto sa Metro Manila, Central Luzon, Southern Luzon at Cordillera Administrative Region.